Ayan o, nahati na ni Pare Ating yung anibong. Ito na siya, hinati lang niya na maliliit. Tapos lalagyan niya ng, anong rekado nito, pare? Sibuyas.
Sibuyas.
Sibuyas lang, tapos lagyan natin itong Pacquiao sardines. <laughs> Oh, si Manny Pacquiao yan eh, di Pacquiao sardines. Yan, Unipak lalagyan natin. Unipak, baka naman. Tapos meron din tayo dito siyempre asin bitsin. Bagoong. Yan. Ayun ang lalagyan natin, Pare Ating. Tikman muna natin ito kung anong lasa. Yan. Ito yung anibong. Tikman natin. Mga ka-idol. Manamis-namis. Sarap.
Ano, pare?
Manamis-namis, pare.
Bagoong. Pambiata na, pambiata. Asin lang sana. Asin lang ato.
Bagoong.
Bitsin ni pare.
Bitsin.
Sardinas.
Ayan, lalagyan ng sardinas si Pare Ating. Ito na yung sibuyas, nilagay na niya. Sa plastic namin nilagay kasi may langaw para matatakpan namin. Yun. Panalo. Siyempre matabang yan, pare. Lalagyan mo rin ng asin yan.
Ha? Ano?
Ano? Ito yung kanin namin, pero nagsalang pa kami ulit kasi kulang yan. Kaya Pare Ating lang, kulang pa yun eh. Woo!
Regalo sa dyan lang. Ayan. Kasi ay, sukitan na.
Ayan, ito yung mga ulam natin. Yan, nahalo-halo lang ni Pare Ating yan, ganyan. Tapos, pwede na, titikman natin. Ay, hindi, mamaya na, minsan na pagkakain. Tingnan naman natin yung niluluto nila dito. Tama na, brow. Yung na brown na ube, tapos may malunggay.
Asin tayo na asin.
Asin dyan, nalipatan. Pero ito yung asin. Ang layo eh. Doon yung lutuan namin. Asin. Yan, takpan natin siyempre para ano, hindi lang langawin. Dito tayo sa kabila. Yung lutuan, layo. Mainit kasi kaya dito kami kakain sa baba. Go. Napunta sa taaron tayo. Ay, nag-brown. Ube yan, ang sibuyas saka malunggay.
Ay, bagoong bagay.
Bagoong.
Naman, hindi ko pa makakurkureng.
Abangan nyo, yan ang ating uulamin. Hop, bagoong. Sus. Hop. Alright.